Matinding payo po itong si Attorney Salvador Panelo kay Pangulong Bongbong. At ang sabi niya, kung totoong gumagamit ito ng Polvoron, aminin na lang. At nagbigay din ito ng komento sa nangyaring panggigipit at panghaharang sa Hakbang ng Maisug sa Tacloban. Matandaan po natin, mga kababayan, na nagsalita po itong representative ng Tingog Party List at sinasabing wala daw in-apply na permit itong Hakbang ng Maisug sa Tacloban. At nagsalita din itong si Mayor Alfred Romualdez na umano'y wala daw nag-final na permit itong Hakbang ng Maisug. At ang palusot ay talagang may truck show daw diyan sa plaza at sinasabing pinapaayos din ang paliparan kaya sobrang mahal ng mga tiket. Pero yan po ay nakita lahat ng mga pumunta doon sa ground at tiningnan kung totoo po ba ang kanilang sinasabi. Ngunit base sa napag-alaman ay wala naman talagang truck show. At sinabi ng isa dyan na nakausap nila na inutusan na sila na i-parking lang, basta i-parking lang yung mga truck dyan. At ang mga pulis naman ay inutusan lang na magbantay dyan sa plaza. At hindi nila alam kung ano talaga ang kanilang pinaka-purpose. Basta pinadala lang sila ng anti-riot shield. So mukhang may inaabangan sila na matinding puwersa. Pero ang katotohanan ay supposed to be ang mga tao lang na magpapahayag ng kalayaang magsalita at pagkadismaya sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Inoy, panoorin natin.
Ba itong wala daw political intervention ang pagpigil sa Maisug Rally sa Tacloban at maging sa mga huling inorganisa?
Well, yung allegation na yon, kung titingnan mo yung record at may totoo nga sinasabi, o di ka panipaniwala.
<laughs> Kapanipaniwala kung talagang documented. Pero parang drama lang kasi. Nakita naman po natin na talagang binidyo po ng mga organizer. Kitang-kita naman natin sa screen, mga kababayan po natin. Pero bilang abogado, eh, by legal po itong si Attorney Salvador Panelo talaga.
Pero hindi nga ba nag-apply ng permit? <laughs> Siguro.
Yan lang ang tanong. At palagay nyo ba, <laughs> eh, papayag si PRRD na hindi po mag-apply ng permit itong Hakbang ng Maisug? <laughs>
Yun, sabi ko nga eh, yung mga issues thrown against him, madali niyang isolusyonan yan eh.
Will you live to see an ouster 2.0?
<laughs> Depende, depende yan.
Kasi sa kaalaman ng lahat, isa po sa mga nagrally against Marcos Sr. po, itong si Attorney Salvador Panelo. Kaya natanong po siya ng kanyang co-host, nakikita mo ba na may posibleng pagpapatalsik 2.0 sa administrasyon ni Bongbong Marcos? Ito ang kanyang sagot.
Pero kung ako si Presidente Marcos Jr., sabi ko nga eh, yung mga issues thrown against him, madali niyang isolusyonan yan eh. Medyo kulang lang yung magandang payo.
Kaya yan, yung ano, yung issue ng are you taking drugs or not? Oh, eh, ano kung nagtitake ako ng drugs?
Yan pala eh.
Your judgment to my work will not depend on whether I took or I'm taking, but the way I am performing now. Kaya yun yun eh. Aminin mo.
So maraming beses
So maganda yun mga kababayan ha. Oh, ang ganda yung banat ni <laughs> Atty. Salvador Panelo. Kung gumagamit ka ng pulburon, aminin mo kasi hindi naman nakadepende yan sa iyong trabaho eh. Kung nagtatrabaho ka ng maayos para sa kanya at kung gumagamit ka ng pulburon, wala namang problema basta't ginagampanan mo ang iyong trabaho. So parang yan ang gustong ipahayag ni Atty. Salvador Panelo. Na aminin na lang kung talagang gumagamit. Pero alam niyo po ba, kapag inamin niya po ang paggamit, eh siyempre, <laughs> marami magagalit lalo dyan kapag kinonfirm niya na talagang gumagamit siya ng pulburon. Isa na nga po dyan, ang nakikita po natin ay ating kasundaluhan at mga pulis. Kasi paano nila rerespetuhin ang kanilang commander-in-chief na sila po ay nanguhuli ng illegal na gumagamit ng droga, eh kung ang kanilang commander-in-chief ay umamin na gumagamit. So matinding ano yan, matinding issue yan, matinding debate yan sa hanay ng mga kapulisan at kasundaluhan po natin. Kaya talagang hindi niya dapat aaminin yan. Ay, alam naman natin yan kung totoo man o hindi. Eh, kita naman po natin na dinideny niya po at sinasabihan niyang liar nga po itong si Agent Morales, sa sinasabi ni Agent Morales na umano'y sangkot siya sa paggamit ng illegal na pulburon at tinatarget po ng PDEA noong 2012. Pero hindi naman natuloy dahil may humarang po na isang opisyal ng Malacanang at kalaunan ay dininay din sa pagdinig sa Senado. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong magiging reaksyon? Ito na tayo sa reaksyon. Kung aaminin ni BBM na siya ay gumagamit ng illegal na pulburon, ano kaya ang magiging consequences? So hindi natin ma-predict, hindi natin masabi dahil depende po kasi yan sa magiging reaction ng taong bayan, lalo na po yung mga kasundaluhan at pulis po natin. So maraming salamat.